Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India!
O sige, <laughs> tawa ka muna.
<laughs> Guys, pinagalaw ko na nga ang aking nguso. So, dito sa video na to, makikita nyo kung ano po yung mga pinagawa ko kasi hindi ako mapakali sa bahay.
At
Dahil nga nahack ang aking TikTok account, kaysa magmukmuk lang ako, ay inaya ko si Adi para magpa-pamper day naman ako. Dahil nga guys, matagal-tagal akong nasa India, ang tagal kong hindi nagpa-retouch ng kilay ko at finally i-reveal ko na sa inyo kung saan ako nagpapagawa ng kilay ko. At yung ano ko, yung mga skin ko, mga laylay, yung mga pinag, ano yung pinagpayatan ko guys na balat. Katulad ng braso ko, yung kilikili ko, lawlaw, nakikita niyo yan, yung double chin ko, lawlaw. So ipapagawa nga siya natin today.
dito nga sa video na to guys, ipapakita ko sa inyo yung mga pinagagawa ko, kung paano nga totally pumayat yung mukha ko at kung ano yung ginagawa sa kilay ko. At ito nga guys, bago kong tinry na hindi ko ina-expect yung nguso ko. First time ko lang pinagawa tong nguso ko guys kasi nga nagdadalawang isip ako kung gagawin ko ba to o hindi ko gagawin. Pero today, ay parang sinapian ba ako? Sabi ko nga, sige na nga. Ito nga guys na pupuntahan natin ay malapit dito sa may Divine Mercy sa may Marilao. If galing kang Maynila, mga ten minutes away lang siya from N L E X exit. By the way guys, dito ko rin dinala si Mami nung nagpakilay siya. Since marami nga sa inyong nagtatanong kung saan ko pinapagawa yung kilay ko, ito na nga siya mismo. Kaya lang, lumipat sila ng branch. Nandito na nga sila sa may Golan Marilao. Dati kasi iba yung branch nila. So, pag nakita mo na yung Golan Marilao, aakyat ka lang sa second floor at andun na nga yung mismong shop nila. Ang ganda nga dito guys kasi may mga kainan na, may Jollibee, may ganyan. Tapos, meron na din mga coffee shop. Meron din palang laruan ng bata. Sana pala sinama ko na si Adu. Sobrang tagal lang akong customer ng Brow Avenue guys. Parang mga three years na. Simula nung nagpakilay akong first time nang gumawa ng kilay ko ay sila din guys. Tapos hanggang ngayon, nakailang retouch na ako, sila pa rin. At dito ko nga rin dinadala si mommy pagka nagpapakilay siya. Ngayon guys, marami na silang services na in-offer. Dati kasi guys, ang pinaka-specialty talaga nila is yung microblading nga sa kilay. Tapos mga lift tattoo, mga ganyan, aesthetic tattoo. Pero ngayon guys, may pa-hypo na rin sila. So dati nga guys, nagpapagawa ako ng hypo sa mall pa, which is sobrang mahal. Pero dito sa kanila guys, sobrang mura lang ng mga ano nila, treatment nila. So, pwede nyo na lang i-post para sa mga presyo. Alam nyo ba sa mall, yung mga ginagastos ko dati, parang mga times three. So, halimbawa, yung treatment na in-afford ko one thousand five hundred, sa kanila five hundred lang.
Syempre,
Siyempre, di mo naman masisisi kasi sa mall, mahal yung bayad nila ng renta. Pero marami na rin akong friendly dun sa pinagpapagawaan ko. Mga ate, huwag kayong magtampo. Kasi guys, yung mga gumagawa sa akin sa may mall ay naging katsikahan ko na rin. Ay nagkataon kasi yung gumagawa ng kilay ko ay meron na ring hypo. So, tinry ko nga sa kanila guys.
eto
Ito kasi guys, hypo na to is high frequency something. Para talaga to guys sa mga laylay na skin, lalo na sa double chin, sa kilikili. Di ba kita nyo, ang payat na ng braso ko, pero for me, may laylay pa rin na skin. Actually, payat talaga na payat yung braso ko. Kaya, kaya nga lang, nagmumukha pa rin siyang mataba minsan sa anggulo. Kasi nga, yung skin, sa sobrang payat, laki ng pinayat ko guys, ay laylay siya. So, itong hypo na to, yung parang effect niya guys, ay tinatahi niya yung laman sa loob para magdikit-dikit, para hindi siya lumaylay.
Tapos yung effect nito, usually nakikita ko na siya agad-agad, pero mas matagal, mas umi-effect siya. So, makikita nyo rin guys na meron na nga rin akong anesthesia sa mukha kasi i-hypo din nila ako. Ito palang hypo na to guys, ay I think sa iba masakit siya. Pero ako kasi guys, mataas yung pain tolerance ko. Pero ang ano lang sa, sa kanya kasi guys, parang for me, masakit siya pag tumatama, pag buto, pag payat ka na. Ako kasi guys, payat na yung mukha ko, diba? So, pag tumatama siya sa buto, meron parang pitik. Pitik lang guys, hindi naman sobrang sakit. Tolerable kasi nakikipagchismisan pa ako sa kanila eh. So, ito namang machine nila guys, na-adjust yan, depende dun sa pain tolerance mo. Ako kasi mataas pain tolerance ko, kaya yung settings ng machine nila mataas. Pero yung sa iba, pwede nila yan babaan. Tingnan nyo, patawa-tawa pa ako. Although may anesthesia naman, pero dati kasi dun sa pinagpapagawaan ko sa mall, hindi naman nila ako nilalagyan ng anesthesia. At kinakaya ko talaga yung sakit kasi that time, marami pa akong fat sa mukha. Pero ngayon kasi medyo buto-buto yung mukha ko, ay kailangan ko talaga kasi guys, ano, baka masakit. Pero hindi naman siya masakit pala. So, ayun nga, sinasabi ko guys, nakataas na naman yung isang parte ng ano ko ng mata ko kasi ganun yun guys. Pagtas ng isa, nakaangat yung mukha mo na isa, tapos yung isa nakababa pa rin, nakalaylay pa rin. Ganun mo makikita yung result agad. As in, makikita mo talaga yung result agad-agad pagka HIFU. So, mapapansin niyo naman talaga guys, na talagang nakikipagchismisan ako. Actually, mas marami pa ata ako na chismis kaysa sa nagawa dito. Ito nga ang HIFU sa kanila guys, ay three thousand pesos lang per session. Alam niyo ba last time, nagbabayad ako ng twenty-five thousand pesos. Parang dalawang session yun, so lumalabas na twelve five. Sobrang mura talaga dito guys. Kaya nung nalaman ko, sabi ko, tatry ko nga. Tapos nagpa-carbon din ako. Ito namang carbon guys, ay para naman to unti-unti mawala yung mga dark spot mo, yung mga pagka-oily mo, yung magsasara yung pores mo guys. So sobrang bongga kasi doon sa mall, mas mahal talaga doon. So kung ikaw may budget ka din naman ay, at malapit-lapit ka dito sa may ano, sa may Divine Mercy Marilao, Bulacan, ay pumunta ka na rin dito. So itutuloy-tuloy ko to guys hanggang dumating yung wedding ng bayaw ko para pagdating ko ng India, ako ang pinakabongga doon. Alam niyo naman palaban ako, charis. At ito na nga guys, nilagyan na nga nila ng anesthesia tong kilay ko dahil ima-microblading na nga. Actually, okay pa naman yung kilay ko, napapansin niyo naman. Pero gusto ko lang ipa-retouch kasi nga, pauwi na naman tayo ng India, diba? So, kailangan ma-retouch siya. Tapos, ang maganda dito guys, mababait yung mga tao dito guys. Sobrang friendly nila. At marami nga tayong chikang nasagap dito. Tapos, ayan si Api, tsaka si Adi, nakabantay sa akin. Alam niyo ba guys, na dumating kami dito ng two fifteen ganyan. Tapos, natapos ako ng six fifteen. So, total four hours sa dami ng pinaggagawa ko sa mukha ko. Tapos guys, yung mga ano pa nila dito ay certified. So, sigurado ka na mga professional yung gagawa sa'yo. Tapos, yung pag gano'n ng kilay mo, nakadepende yan guys sa shape ng mukha mo, ganyan. Tapos, nilagyan na rin guys ng anesthesia yung bibig ko at nilagyan ng tissue para hindi pumasok yung ano yung parang nilalagay nila sa bibig ko. Tapos, ayan na nga guys, nag-umpisa na yung paggalaw sa bibig ko. Guys, hindi to lip tattoo guys. Ito ay ano pa lang, lip Ano yung color correction, parang ganun guys. Parang i-correct muna yung color ng lips ko bago siya itattoo. Ganun kasi di ba maitim yung labi ko. So hindi naman agad-agad yung result niya na ganyan, pupula agad. So mga dalawa daw or pwedeng tatlo. Depende kung gaano kaitim yung labi ko. Pero hopefully guys, sa mga susunod na video, ma-red-red na yung lips ko. Ito nga ang color correction guys ay five thousand five hundred pesos, which is mura na din yan kaysa sa iba guys. Kaya lang, instant maga yung bibig mo. Akala mo sinuntok, para akong kalaban ni Manny Pacquiao, B. Yung kapal ng labi ko, maikakapal pa pala siya, B. <laughs> Ang kapal talaga. Pero pag uwi ko guys, wala na, nawala-wala na rin yung pagkakapal ng labi ko. Umpisa lang syempre, di ba, parang inano-ano siya. Tapos ayan nga yung reaction ni Adi nung nakita niya yung bibig ko. Sabi ko nga nagpa-filler ako kasi naleleetan ako sa labi ko. Sabi niya, gaga, alam ko hindi naman yan lip filler. Tapos ayun lang guys.